At talaga namang kahit ilang araw ng puyat ang ka-EntreMom, sobrang excited na talaga ako sa araw ng birthday ng aking anak. Kaya naman, samahan niyo ako mga ka-entrepreneurs mula sa decorations, pagluluto, paggawa ng cake, at sa araw na ma-celebrate na nga namin ang third birthday ni Adira. Kaya naman, let's go! Pasensya na mga ka-entrepreneurs, namamalat yung boses ko for today's video. Maaga na nga kami gumayak at pumunta sa chapel dahil dito magaganap ang munting celebration ng aking anak. Buti na lang sinamahan kami ng kanyang tita sa decorations. Siya yung nakatoka sa paggawa ng mga balloons at kami naman ni Adira naglinis muna kami sa simbahan. Kung aking babalikan, sobrang bilis lang talaga ng panahon.
Dira, say hi. Hi. Tomorrow is my birthday.
Parang kailan lang nung pinagbubuntis ko si Adira. Natamaan ng pandemic, andun din yung kaba dahil sa una namin pinuntahan na O B, pinapalaglag siya, at time pa ng agaw buhay ang aking biyanan.
Ayan si Tita Eka, gumagawa ng balon.
Pero buti na lang nauwi kami ng probinsya at nagpa-second opinion kami. Kaya kung babalikan ko ang mga moments na yon, sobrang grateful ako kasi binigyan kami ng Panginoon ng chance kung paano maging magulang. Na kahit dumadating kami sa point na sobrang pagod na pagod ka na, pagod in all aspects, tapos yung dati na sarili mo lang iniisip mo, and then biglang may anak ka na, kailangan ng one hundred percent ng iyong aruga, atensyon, at pagmamahal. At yung tipong naiisip mo na parang hindi ka pa ready sa mga responsibilities bilang isang nanay, at dun mo lang maiisip how blessed you are. Kasi bigla na lang sasagi sa isipan mo, paano kaya kami nataguyod nila mama at papa? Lalo na kung ilan kayo na magkakapatid, sunod-sunod, talagang mapapa-thank you at mas maa-appreciate mo na lang yung sakripisyo ng mga magulang mo noon nung ikaw pa lang ang bata. Kaya habang buhay pa ang mga magulang mo, ipadama mo din sa kanila yung pasasalamat at pagmamahal na karapat-dapat para sa kanila. Hindi man sa material na bagay, sa pera, pero yung respeto at pagtanaw ng utang na loob sa kanila, sobrang malaking bagay na yon para sa kanila.
Ay, namiss ko tuloy ang aking pudra. Malamang enjoy na enjoy na yun sa kabilang buhay na sumisigaw ng Lodis, Lodis. Hindi ako makasigaw mga ka-entrepreneurs dahil tulog na ang aking Adira. At ayun na nga, inabot na kami ng tanghalian, kaya kumain na muna kami. After namin kumain, pumunta kami kaagad sa bahay ng aking bestie. Malaking blessing kasi yung pinsan ng bestie ko marunong gumawa ng styro letter backdrop.
Happy birthday, Yuwa! Happy birthday!
Hindi ko sure kung yun ba ang tawag.
At ang laki ng muscle.
Basta yun na yun.
Sige, takbo!
At dahil mga content creators din ang mga to, i-shoutout ko na din sila.
Ito na ang magpapaviral sa Reels ni Hazel.
Pa-subscribe sa kanilang YouTube channel at pa-follow na din sa kanilang Facebook.
Say hi!
At bago nga kami bumalik sa chapel para sa final decorations, naghanap buhay muna kami. Isa ito sa mga munting negosyo namin. Kahit maliit man ang kita, pag pinagsama-sama ay okay na din pandagdag sa income ng pamilya. Sa panahon ngayon, kung may opportunity ka na kumita, i-grab mo lang. Mahirap pero pagtsatsagaan para sa pamilya. At sila ang inspirasyon ko kung bakit ako nagpupursige. At heto na nga ang final output ng D I Y birthday decorations ala Princess Theme. O diba, sobrang laking tipid talaga sa katulad kong kuripot na mami. Kung nagustuhan mo ang ganitong decorations, ilalagay ko sa description below yung link kung saan ko nabili ang mga yan. At wala na ding tulugan ito. Kaya kung tatanungin nila ako kung para kanino ako bumabangon, ang tamang sagot ko dyan, hindi pa ako natutulog. Kidding aside, sobrang grateful talaga ako sa Panginoon sa talent na binigay niya sa akin. Kaya blessing talaga ang pandemic para sa akin. At dito ko na-discover ang talent na yan. Sobrang duper laking tipid para sa aming pamilya. Lalo na pag may okasyon, instant may tagagawa ng cake. At dahil gusto ko medyo bongga naman, at ang akala nila, aba, mayaman. Kahit di naman. Siyempre, gagamitan ko ng diskarte. Sosyal, nakatatlong tier. Pero di nila alam, styro lang yan, bes. Sa taas lang talaga yung kaya ng budget. Yan pa yung naiwan dun sa order ng cake nung nakaraan. At marami nga akong napeke sa cake na to. At dahil mura ang ingredients ng pizza, ito na rin yung napili ko para sa pika-pika. Nagmistulang zombie na talaga ako sa gabing ito. Hindi dahil sa mga food na niluluto at binibake ko, kundi dahil sa patay sindi ng ilaw. Akala mo naman nasa loob ka ng disco na patay sindi. Ang daming araw na pwedeng magganito, pero sa time pa talaga na nagra-rush ako.
Hindi ko tuloy matapos-tapos. At inabot na nga ako hanggang seven A M. By the way, mga ka-entrepreneurs, kung gusto mo malaman kung paano gumawa ng pizza sa murang halaga pero di pa pahuli sa lasa, ilalagay ko sa description below yung link ng video ko. At heto na nga ang inaantay naming moment. At talagang lutang at pagoda na ang ka-entremom nyo. Buti na lang to the rescue ang mga kaibigan ko sa church, ang ate ko at si Bestie Beth. Sila na din ang tumulong sa paghanda ng foods. Sobrang grateful ako dahil sa wakas, kahit sa munting salo-salo na to, napagbigyan ko man lang ang hiling ng aking prinsesa. Hindi ko rin kasi na-experience to nung bata pa ako. Kaya tuwang-tuwa ako na kahit papaano, nagawa namin to sa anak namin. Bumalik tuloy kami sa pagkabata. Sobrang worth it yung pagod, yung puyat, makita ko na nag-enjoy ang anak ko. Medyo hindi nga lang siya sanay sa maraming tao. Siguro kasi naipanganak siya during pandemic, kaya hirap siya na makisalamuha sa maraming tao.
Happy birthday, Adira!
At nung kokonti na nga ang bisita, may mood na siya kumanta at mag-blow ng candle.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, nakamotif din siya, oh. Oh, blow. Din siya, oh. Oh, oh. Ay, kasali mo. Makipoy-poy. Makipoy-poy. Ano to, hanggang mamaya? Hanggang gabi, hanggang gabi tayo dito. Ayun.
Alam mo anak, sobrang saya ni Mami na binigay ka sa amin ni Daddy. Isa kang miracle baby. At ikaw yung tumutulong kay Mami para mas lalo pang maging matatag. Dumadating man ako sa point minsan na napapagalitan kita, pero lagi mo tandaan, mahal na mahal ka namin ni Daddy. Sana lumaki kang may takot sa Diyos, malambing, marespeto, mapagbigay, at mapagmahal. Ay, ang bilis ng panahon. Big girl ka na. I love you, Adira Bethany.